Mga kababayan, ipamamahagi ko po sa inyo ang aming nakuha nung anniversary ni Willie Revilliame ng Wiltime Bigtime. Ang sinasabi ni Willing may libreng cellphone, wala. Ito lang ang nakuha. Yan, nakalagay po dito sa kanyang bracelet ay Wellphone by Cherry Mobile. At binigyan kami ng isang papaya at isang eskalan na ang laman ay isang tableta. Ito po ay sample lamang. At nagbigay din ng isang food supplement at dalawang Revicon at isang ano ng paracetamol, Biogesic na dadalawa ang laman at isang naka-plastic na Vaseline.